Natalo ang Los Angeles Lakers kanina laban sa Detroit Pistons sa score na one hundred fifteen to one oh three. Sa mga di nakapanood ng laban, ang naging dahilan kung bakit nakakuha ng Detroit ang panalo laban sa L A ay dahil sa magandang performance, both offensively and defensively. Talagang na-outplayed nila dito ang kupunan ng Lake Show. Pinangunahan ni Ivey ang opensa ng Detroit with twenty-six points, four rebounds at four assists. Habang si Hardaway Junior naman yung naging second leading scorer with nineteen points at nakagawa siya dito ng four three-pointers. Habang si Cunningham, tinapos niya ang game with triple-double stats na may seventeen points, eleven rebounds at eleven assists. What a game para sa Detroit mga idol. Maraming na-upset dahil sa performance na pinakita ng mga yan. Lalong-lalo na syempre itong mga fans ng Los Angeles Lakers. Ito ang patunay na bilog talaga ang bola. Sa kabilang banda, hindi naman naging sapat ang fifty-seven points combined ng dynamic duo ng L A Lakers para makakuha nila ang panalo laban sa Detroit. Tinapos ni A D ang game na may thirty-seven points, nine rebounds at four assists, habang si LeBron naman ay almost triple-double na with twenty points, eight rebounds, eleven assists at two steals. What a game para sa dalawa, pero hindi nga yan naging sapat para mabuhat ang kanilang kupunan. Si A R fifteen naman yung naging third leading scorer with seventeen points. Samahan mo pa yun ng four rebounds, four assists at two steals. D'Angelo Russell nakapagtala naman ng eleven points, three rebounds, eight assists at one steal. Si Rui Hachimura lang yung bukod tanging na hindi umiscore ng double digit dito sa starting five ng L A matapos makapagtala ng eight points, shooting two out of six sa field. Ewan ko lang mga idol ha, pero pababa ng pababa dito yung field goal attempts ni Rui Hachimura. Kanina nga nakagawa siya ng two out of two beyond the arc pero hindi na yun nasundan. Ewan ko lang kung bakit, pero sana madagdagan talaga yung opensa na ibinibigay nila dito kay Rui. Ang nakita ko na dahilan kung bakit natalo ang L A Lakers kanina laban sa Detroit Pistons ay ang kakulangan sa bench scoring. Yes, tama kayo nang narinig mga kasolid. Kung mapapansin nyo yung larawan na to, dalawa lang yung umiscore sa L A Lakers kanina at parehas lang yan, five points. Ang tinutukoy ko dito ay walang iba kundi si Jaxson Hayes at Dalton Knecht. Parehas silang umiscore ng five points dito sa bench ng Los Angeles Lakers. Bukod sa dalawa na yan, wala na. Pero alam nyo ba mga idol na itong dalawa na yan, halos limited minutes lang yung binibigay na playing time sa kanila sa laban na to kontra sa Detroit Pistons. Imagine, itong si Jaxson Hayes nakapaglaro lang siya ng nine minutes pero umiscore na kaagad ng five points. Isama mo na rin yung three rebounds niya dyan at one steal. Habang si Dalton Knecht naman, nakapaglaro lang siya kanina ng eight minutes pero guess what? Umiscore kaagad siya sa oras na yon ng five points, shooting two out of two sa field.
Isang three-pointer nga lang yung binitawan niya kanina, pero ang maganda, naipasok niya naman yon. Grabe mga kasolid, no? Kung nabigyan siguro ng mas mahabang playing time yung dalawa na to, baka nakagawa sila ng double digit na scoring sa bench ng Los Angeles Lakers. Pero ganun pa man, tignan na lang natin kung ano yung magiging adjustment ng head coach ng Los Angeles Lakers sa mga susunod nilang laban. Para naman sa mga naghahanap dito kay Cam Reddish ng mga nakaraang araw kasi hindi natin siya nakikita sa rotation, finally, ginamit na rin siya ni Coach J J. Pero ang problema lang mga idol, no, ni hindi man lang to tumira sa loob ng court. Yes, tama kayo ng narinig. Ang ending, zero points siya pero nakapagtala naman ng five rebounds at one steal sa loob ng fourteen minutes na playing time. Si Gabe Vincent ang may pinakamahabang playing time sa mga bench players ng Los Angeles Lakers, pero ang masaklap, hindi rin siya tumira una bes sa loob ng court, kaya ang ending, zero points lang din sa loob ng seventeen minutes na playing time. Ayun lang yung nakikita akong problema mga idol, no? Mahaba yung playing time pero walang ball touches. Kumbaga di talaga nabigyan ng maayos na play para makatulong din sa opensa. Sana maayos yan as soon as possible para kahit pa paano may makatulong din kay Anthony Davis at LeBron pagdating sa opensa. Mas maganda kasi kung gagana rin yung bench players nila. Alam naman nating lahat na hindi pwedeng maging contender ang isang team kung halos starting five lang ang inaasahan. Mas maganda talaga kung magiging productive lahat na manlalaro nila. Well, ganun pa man, tignan natin kung paano mababalanse yan ni Coach J J at ganun na rin ang kupunan ng Los Angeles Lakers. Abangan natin sa mga susunod pa nilang laban. Sobrang haba pa ng season na to mga idol. Marami pang pwedeng mangyari. Pero kung kayo ang tatanungin, ano sa tingin nyo, kinakailangan ba talaga ng Los Angeles Lakers gumawa ng trade para tuluyang masabi na contender na sila dito sa Western Conference? Mag-comment lang dyan sa may comment section at babasahin natin yan. Maraming maraming salamat sa solid na suporta nyo mga idol. It's your boy King Jen. I'm out.